Happy morning mga idol. Uh, nandito ako ngayon sa bundok. Uh, ang kakate kaso wala talagang natilaok pa kasi February pa lang, naulan-ulan. At dahil wala tayong ano, wala tayong maibibideo sa pagkakate, uh, pakikitaan ko na lang kayo kung paano magtawag ng labuyo at kung paano i-train si Tisoy. Iti-train ko siya para ano, pag nakarinig siya ng uh, turutot, pantawag dun sa labuyo, sasagot siya para mayroong lumapit nakati sa kanya. Ganito lang yan mga kalaglag. Uh, papakita ko sa inyo at ilalapag ko si Tisoy. Pupunta tayo dun sa dako na yun at doon tayo magtatawag. Ititrain natin to. Tuturutot tayo nang matuto to sumagot sa mga pagtatawag ng mga labuyo. Okay mga idol, umpisa natin. Dito lang ako mga idol magpupwesto at uh, gagamitan ko siya ng torotot para matutong magtawag o kaya sumagot sa mga kakak o tilaok ng labuyo. At ito nga mga idol, isang kapirasong kahoy na may hiwa sa gitna at meron tayong nilagay na isang uh, dahon lang, dahon, dahon para tumunog itong ating uh, torotot sa pantawag nga sa labuyo. Umpisa natin mga idol.
Ah, ayos. Yan lang mga idol ang sikreto sa pagtitrain at kung may labuyo dito sa malapit sa atin, titilaok at malalaman natin at pwede tayo makapag-set up. Medyo kasi basa yung dahon mga idol kasi umulan nga eh. Eh di masyadong matunog. Ulitin natin. Ayos talaga. Aprobado to mga kalagalag at sana ah, nagustuhan nyo yung technique na to. At siguradong ah, maano kayo nito, magugulat na meron palang ganitong torotot para sa labuyo. At yun nga, kung mangangati ka, dapat alam mo to. At marunong ka magtorotot, magtawag ng labuyo. Di na tayo gagamit ng speaker at ano, cellphone. Ito na, pakakak na kahoy, torotot. Tawagin ulit <laughs> natin si Tisoy. Kaya natutuwa ako pag ganitong nagtuturotot eh. Matagal ko nang di ginagamit ito mga idol. Ngayon ko lang naisipan. Kasi yan, basa na ng laway. Dapat hindi siya basa. Saka yung dahon, di basa yung dahon. Yan mga idol, talagang aprobado to. At sa mga gustong matuto nito kung paano ang tutorial, uh, madali lang mga idol. Uh, comment lang kayo sa ating comment section at ituturo ko kung paano ang tutorial ng torotot na to. At balikan na natin si <laughs> Tisoy. At nang makauwi na tayo, kay naambo na naman mga idol.
Yan mga idol. Ito si Tisoy. Uh, nanay niya, pure labuyo. Tatay niya, mistiso. So kaya, yan. Puti ang paa. May puti ang tenga, malaki palong. Tsaka yung tahid niya, puti. Ito puti. Sa kabila, itim. Up, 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 up. Yan, itim siya mga idol. Ayan, oh, itim. So, yan mga <laughs> kalagalag, ang ating content sa ngayon. At yun mga idol, hanggang dito na lang ang ating uh, pagbablog. At ako ay nagpapasalamat sa may-ari ng lupa na to. At uh, pinapatuloy niya ako dito sa kanyang kubo kapag naulan o kaya pag medyo madilim pa. Kaya salamat sa may-ari at tayo'y pinapayagan pumasok sa kanilang uh, lupa. So yan mga idol, huwag niyo kalimutan i-subscribe. Juan Lagalag.